Halimbawa, tapos ka na mag-isa, nakipagtalik ka sa asawa mo, tapos kinabukasan, ginising, nagising ka, tanghali na, medyo lumitaw ng araw.
Na-knockdown ka na doon.
Oh, ano gagawin mo doon?
Oo. Okay. Nasubrahan ba? <laughs> Hindi na nagising ba? Natamaan ni Pacquiao. <laughs> Okay, so ang tanong niya, nakipagtalik kagabi. After Isha. So, siyempre, sa sobrang pagod, na-knockdown, nakatulog, pati alarm, hindi na nakatulong. <laughs> Nagising na, tanghali na. Ngayon, anong gagawin niya? Walang pinagkaiba yan sa nakatulog. Ano mang dahilan ng pagkatulog mo? Na sobrang antok.
Hindi mo na maliligo o
Ngayon, anong gagawin? Siyempre, pagka gising mo, pag hindi ka nakipagtalik, magwudu. Pag nakipagtalik, maligo. Kaya hindi naman pwede magwudu ang nakipagtalik. Hindi tatanggapin yun. Kailangan mo munang maligo bago magsagawa ng sala.
Time, start.
Sige po.
Di mali pala yun, Ustad, na.